Hello guys, uh, magandang hapon. Ito, uh, nagdi-D I Y tayo guys. So, hindi ko na lang kinunan yung pagbaklas ko. Pero, uh, nagto-troubleshoot tayo guys nung isang electric fan ayaw gumana. So, ito. Ayun guys, uh, nabaklas ko na. So, uh, ang ginawa natin, ito yung pinaka-switch niya. Trace lang natin yung common kung nasaan. So, ito yung common guys. Ito. So, trace natin kulay gray. So, pagdating dito, gray yan guys. Ito yung gray wire. Nandyan yung kuha natin, yung thermal fuse. So, tinest natin open. Tapos, lahat po ng winding, tinest natin, buo naman yung speed one, two, three. So, buo sila. Wala namang short kasi guys, makikita mo yung mga maliliit na wire na yan. Kahit nagkadikit-dikit yan guys, eh, kuwan po yan, barnisado, uh, insulated. So, hindi ko sila magko-contact. So, uh, wala lang tayong stop kasi noong tinest natin, ito guys yung tinanggal ko. Ito, yan po yung nakakabit dito sa kabilang linya. Yan, papunta dito sa common. So, ayan po. Ayan, tapos babalik yan doon sa baba. So, yan po yung magkokonekta para umandar ang ating electric fan. So, ito po yung thermal fuse na two ampere, two fifty volts at saka one hundred thirty-three degrees centigrade. Hahanap po tayo na replacement ito. Kung wala tayong eksakto makukuha, ay pwede naman po yung, uh, pwede naman po malapit na value kung one thirty o one thirty-five. So, bahala na ho mag-isip basta same rating, two ampere at saka uh, two fifty volts. So, so yun lang guys. At uh, pending tayo. Kala ko kasi nakabili ako dati ng pyesa niyan. Eh, hindi pala. So, ang nabili, ang nabili ko lang pala na parts niya, yung mga bearing. Kung sakaling kumalog yung ating bearing, mahina lang ikot, saka yung capacitor. Yung fuse, thermal fuse po guys, yung hindi ko nabili. So ngayon, pupunta kami sa bayan ng Antipolo. Meron kami uh, nakitang kwan doon, uh, uh, electronic supply na yung katabi ay may mga electric fan parts. Oh, so bibili tayo ng thermal fuse na equivalent. Sana makakuha ko para makabit natin. So uh, hanggang dito na lang muna po. At uh, magandang gabi sa inyo lahat. Bye-bye po.
Good evening, good evening guys. So guys, napalitan ko pa, nakapalitan ko na po yung sirang thermal fuse. So yan, dalawa po yung binili ko. Tapos yung isa po naikabit ko na dito. So kaya po, at ito po yung common natin yan. So ayan po yung itong pula, yan po yung connected dito sa fuse. Ito po yung fuse na nakadirekta dito sa common. So ayan na po. Mamaya i-wire na po natin pag ganun para mabalik na po natin. So na-test ko na rin po kung may continuity na lahat, yung number one, number two, number three. So guys, uh, hanggang dito na lang po at maraming salamat. Bye bye po.